You what's up mga ka-trips, and for today's video, maluto kita sang native chicken ah, with labog kag ubad. So amo na guys, so tanan no ta, amo na sang chicken kag atong mga panakot. So ginggisa ko na dayon ah. Ginbutang ko ng ahos kag ang sibuyas kag ang kamatis. Tapos ginlunod ko dayon ang manok naton nga native chicken. So sinao, pagbutang ko daw ging halo-halo ko dayon para ang sabor bala sa ang aton nga ginggisa nga bawang, sibuyas kag kamatis mahalo sa aton manok nga native chicken ah. After sina may tanglad kita ah. Giitsa ko doon sa kaldero ta ah. Wala na duro istorya pa kag takluban. So amo na mga kwantaw, ubad, labog ang aton nga ilakot sa manok. So after five minutes gibuksan ko din ang kaldero. Kag nagabukal na siya, ginlunod ko dayon ang aton ubad ah. Para ang aton sabaw perti kanamit kag perti karimis kag namit ang iya nga iya nga sabor. So sa native chicken na iya, the best gid na iya. When it comes of native chicken, amo gid ang paborito ko sa tanan. Wala na iban pa ah. Wala na sang duro pa na da istorya. Kay damo na siya. Maadubuhon mo siya, pinirito, o kung ano man nga pagluto. Perte gid na iya kasabor nga manok na iya. Ina iya ang native chicken, the best kag paborito sa tanan. So amo na na guys, luto na na siya. Ang gin after sinagitakluban ko dayon ah, kag ginbutang ta sa aton nga mangkok o kung yahong bala. Pakita ta ang iya nga itsura kag ang iya nga kwan. So amo na, hasta na lang kita da guys ah.